Ito ang ginawa kay Henry Alcantara para umamin at ikanta ang mga taong sangkot sa maanomalyang flood control project. Alam naman natin na sa mga nakaraang hearing, tikom ang bibig nitong magsalita dahil merong malalaking taong sangkot, kaya naman pigil siyang magsalita dahil na rin sa banta ng kanyang buhay at seguridad ng kanyang pamilya. Kahapon sa ginanap na hearing, tuluyan ang nabasag ang katahimikan ni Henry Alcantara matapos niyang umamin sa lahat ng akusasyon na matagal nang ibinabato laban sa kanya. Sa harap ng mga miyembro ng komite, malinaw at diretsahan niyang sinabi na totoo ang mga aligasyon sa maanomalyang flood control project at isa siya sa mga nakinabang dito. Halata sa kanyang pananalita ang bigat ng kanyang konsensya at kaba, ngunit pinili niyang ilabas ang katotohanan. Ayon kay Alcantara, hindi lamang siya kundi ang ilan pang mga opisyal na sangkot at handa siyang ibunyag ang lahat ng pangalan at mga detalye ng kanilang partisipasyon. Habang nagsasalita si Henry Alcantara, ramdam ang tensyon sa loob ng silid, mga senador, abogado at maging ang mga nakikinig ay hindi makapaniwala sa laki ng kanyang pag-amin. Sa huli, humingi siya ng patawad sa publiko at sa kanyang pamilya at ipinahayag na handa siyang makipagtulungan sa investigasyon. Ang pag-amin na ito ni Henry Alcantara ay nagbukas sa bagong yugto at tiyak na magdudulot ng mas malalim na investigasyon laban sa iba pang mga sangkot. Diretsahan niyang binanggit na si Usec Roberto Bernardo na umano'y may mahalagang papel sa paglalakad ng mga pondong ginagamit sa mga proyekto. Kasama rin niyang pinangalanan ay si Representative Zaldy Co ng Ako Bicol Party List. Ayon kay Alcantara, na konektado ito sa mga budget insertion na nagiging bahagi ng tinaguriang kickback scheme. Hindi rin nakaligtas sa kanyang salaysay sina Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva na ayon sa kanya ay kabilang sa mga nakikinabang mula sa pondong inilaan para sa flood control projects. Inilahad ni Alcantara na sa ilalim ng sistemang ito may mga nakatakdang porsyento o komisyon mula sa bawat proyekto na ipinapasa sa itaas hanggang sa mga mambabatas at mga opisyal. Hindi rin nakaligtas sa kanyang salaysay si ex-Senator Bong Revilla, Mitch Kaayon Uy, former Caloocan second District Representative, Kong Tina, Kong Boy at Kong Danny. Hindi lang po iilan ang nakinabang, marami po silang nakikisawsaw sa mga proyekto ng gobyerno. Ang perang dapat napunta sa bayan ay napunta po sa bulsa nila, wika ni Alcantara.
Bilang dagdag, tinatayang nasa four hanggang five billion ang halaga ng mga ghost project at questionableng kontrata sa Bulacan pa lamang. Sa gitna ng pagdinig, binigyan diin niya na handa siyang magsumite ng mga ebidensya at dokumentong hawak niya upang patunayan ang kanyang mga pahayag. Habang nagsasalita si Alcantara, ramdam ang pagkabigla at tensyon sa silid. May mga senador na agarang nanawagan ng mas malalim na investigasyon, habang ang iba naman ay mariing itinatanggi ang akusasyon. Ngunit malinaw ang paninindigan ni Alcantara, ako'y nagkamali, ako'y umaamin at handa akong makipagtulungan para mailabas ang buong katotohanan. Ang kanyang pag-amin ay nagbukas ng bagong yugto sa investigasyon. Ang mga pangalang nabanggit niya, Usec Bernardo, Representative Zaldy Co, Senador Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva, ngayon ay nasa sentro ng usapin at inaasahang haharap sa mas mabigat na pagsisiyasat sa mga susunod na araw.
Sa akin pong, sa akin pong boss, na nabanggit po nung nakarang hearing ng aming kasama, Undersecretary Roberto Bernardo po, una ko pong nakilala si Usec Bernardo taong nineteen ninety-seven. Kami po ay magkasama sa Los Baños po. Hanggang dumating po ang panahon na ako po ay na-appoint na district engineer sa Bulacan. Sa taong twenty twenty-two, nagsimula pong magbaba ng pondo sa akin si Usec Bernardo. Ah, nandito po ang detalye kung ilan po at magkano. Ang, ito po, ang unang taon po, twenty twenty-two ay three hundred fifty million po. Ang kasunduan po ay, ah, twenty-five percent po para sa proponent. At ako po, o yung driver ko po minsan ang nagdi-deliver po sa... Noong twenty twenty-three po, meron na rin po mga bumaba. Ah, dito po, naka-specify po lahat kung ang titulo, ang title po ng project, amount at kabuang ibinaba po ang aking boss. Ang iba pong sistema, ah, sa simula po ay nagpapabigay po ng pauna lang pong ten percent pag po lumabas na po sa pag-N E P po. Tapos po, ah, ang kabuuan po ay paglabas po ng G A A. Pag po sa G A A, may lumabas na wala po sa N E P, ibig sabihin po nun, ah, maaari pong, hindi ko lang po alam procedure, maaari pong sa BICAM po yun pumasok. Ah, andito po lahat po ang detalye sa aking sinumpang salaysay at, ah, meron pa pong mga un-, U A po, unprogrammed, ah, allocations po yata yon na naibaba rin po sa akin noong twenty twenty-four. At, ah, hindi naman po lahat yon ay, ah, sari-sari pong project po yata yon, two point eight five billion po. Ah, yung pong sa twenty twenty-four na U A, ah, bukod po yung meron pong ba-, ah, BICAM and N E P. Nandito po lahat po ang detalye. Ito lang po kasi yung record na, ah, nakuha ko po sa, sa sariling file ko po. At yun po ay, ah, meron pong portion doon na merong thirty percent, merong pong twenty-five percent. Depende po sa proyekto. Ang uh, huli po ay itong twenty twenty-five, mayroong halagang ah, two point five five billion po, one point six five sa N E P at nine hundred million sa G A A. At ganoon din po ang ah, sinabi niya sa akin sa proponent po. Ah, doon po sa sinasabi na meron daw pong um, ang ating Senator Jinggoy Estrada na di umano'y meron pong sa listahan na pinakita po noong nakarang hearing. Ah, yun po, ako po ang nagpasa ng listing po kay Usec Bernardo. At ang sabi niya po ay meron, meron ka pa bang kailangan ah, na worth three fifty-five, yun na lang daw po yung natitira. So ako po ay nagpasa ng listahan sa kanya. Ang pagkakabanggit lang po sa akin ay meron pang extra si S J E. So nung lumabas po iyon, ah, sa kanya ko rin po ibinigay. Pero wala po akong direct na komunikasyon kay Senator Estrada at wala rin po akong, hindi po ako ang nag- nagdadala, wala po kaming, hindi ko po nakakaharap Senator Jinggoy po. Si Usec Bernardo lang po ang kausap ko. Doon naman po sa nasabi nung nakarang hearing po about the six hundred million kay Senator Joel po. Ang totoo po noon, yun po ay multipurpose building. Ang request niya po talaga. Dahil hindi naman po na ma-accommodate, nung nire-report ko po sa kay Usec na hindi naman po, hindi po ma-accommodate yung request. Ah, nagkaroon po ng idea, kami dalawa po ni Usec Bernardo, na tapatan na lang kung sa kwentahan lang po na ang proponent ganito, ah, parang daw po mapagbigyan. So, ah, nagpasa po ako ng listahan without the knowledge of Senator Joel. So, lumabas po yung, yung pondo, I think ah, U A po. So, hindi po alam ni Sen na yun po ang pinalit namin sa multipurpose building. Wala pong alam si Senator Joel. So, yung binanggit po na mayroon pong twenty-five percent. Ako po ang at si Usec Bernardo ang nag-usap na gano'n na lang ang gawin para daw po matapatan man lang yung one point five B na request po. Ah, inayos ko po lahat yun at ah, dinala ko po sa tauhan lang po ni Senator Joel somewhere in Bocaue po. Ah, ang sabi ko po sa kanya, baka pe pwede, pakibigay mo lang to kay boss. Ah, tulong ko to kung ano man ang future na plano niya. Yun po ay tulong ko. Pero hindi niya po alam na doon ko po kinuha sa flood control po. Pangapat po, taong twenty twenty-one, nakilala ko po si Congressman Zaldy Co. Pamamagitan din po ng ah, numero po, binigay lang po sa akin na Usec Bernardo. Hindi ko lang po nilagay. Kasi po hindi naman po kasama siya nung kami nagkita sa Shangri-La. That was twenty twenty-one po. Ang unang usapan po namin ay susubukan pong makapagbaba ng pondo kung pwede po sa distrito ko. Taong twenty twenty-two po, unang bumaba po ay nagkakahalaga ng, tanda ko po, nandito po sa record, ay five hundred, five hundred nineteen po ang pagkakatanda ko po. Ah, after po nun, twenty twenty-two. So, yung five hundred nineteen po,
So ngayon nagsalita na si Alcantara sa mga aligasyon ng flood control at nagbigay ng mga pangalan at ang iba pa sa mga ito ay nasa gobyerno. Si Zaldy Co ay ilang ulit nang binabanggit simula pa lang ng unang hearing ay umugong na ang pangalan nito, pero hanggang ngayon walang balita sa kanya. At alam mo ba na ang kumpanya nitong SunWest at sa kapatid niya naman na High Tones Construction and Development Corporation ay bihira lamang kwestiyonin sa mga hearing. Ako lang ba ang nakakapansin o kayo din? Ang dalawang kumpanyang yan ay kasama sa top fifteen na inilabas ni President Marcos para imbestigahan. Pero ano, nakatuon sila kay Alcantara, Discaya at Brice. E paano naman yung iba tulad ng SunWest na mismong pagmamayari ni Zaldy Co na sinasangkot sa lahat ng mga insersyon na ginagawa nito? At ang pinakamalaking katanungan dyan mga kapatid, sa ginagawang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee at I C I at ibang mga ahensya, may makukulong ba o isa lang itong malaking pag-iimbestiga?